Boss, eh, may ilalagay ko lang dyan sa tapat, sa parking lot.
O, saan po pa ilalagay? Sige, sa parking lot. Ba, teka. Bakit dos singkwenta ngayon? Piso lang dati ang bayad ko dyan, ah.
Eh, baka tumaas na ho siguro ngayon.
Aba, hindi. Hanggang piso lang ako. Ano? Bano? Magbabayad kang dos singkwenta? Oy, gamitin mo ulo mo.
Eh, ano ang gagawin ko?
Ay, umikot ka na umikot, pero hindi ako pang magbabayad ng dos singkwenta. Sige, umikot ka dyan sa Dasmariñas.
Hanggang sa bumaba kayo?
Oo, eh.
Eh, mga anong oras ho kayo bababa?
Abay, di alas singko, mamayang hapon. Basta umikot ka, Dasmariñas, Escolta, Dasmariñas, Escolta. Pag nainip ka, Escolta, Dasmariñas, Escolta, Dasmariñas. Sige na! Good morning.
Good morning. Maupo kayo. Anong kailangan nyo?
<laughs> Eh, kailangan ko sana yung silya.
Anong silya?
Yan silya ko. Parang nabili ko nito eh. Akin nito.
Ah, Asyong! Kaya pala. I'm sorry, Asyong ah.
Okay, okay. Nagulat ako sa'yo. Parang...
Boss?
Ba't narito ka? Wala pang alas singko ah.
Eh, naubusan ho ng gasolina yung auto eh.
Ba't mauubusan?
Eh, paano sabi niyo umikot ako ng umikot habang inaantabayanan ko yung oras ng pagbaba niyo?
Abay, paano mauubos yun? Eh, kulang na isang daang piso inilagay natin. Ba't hindi ka nagparking?
Hindi ba nanghihinayang nga kayo sa dos singkwenta na ibabayad natin, kaya pinaikot ninyo ako ng pinaikot?
Oo nga, no. Kala niya maloloko niya tayo ng dos singkwenta, ha? Hindi bale. Palagyan mo uli. O ito, palagyan mo pa isang daang piso, ha?
Eh, pantaksi ho, dahil sa San Miguel ko pa kukunin yung gasolina eh.
O, ayan. Magtaxi ka na.
Eh, yun ang bayad doon sa batang nagbabantay sa auto dahil tumirik nga ho eh.
O, ito. O, dali mo na lahat. Sige, bigay mo na lang sa akin mamaya lahat sobra.
Ah, sige, ah, ako, boss.
Sige na! Akala nila maluloko nila tayo ng dos singkwenta sa parking. O, nek, nek!